Hello mga kapatid! Ayan, masayang araw sa ating lahat. Alright, so nandito tayo muli guys sa ating sakahan. Sakahan ng durian. So ito yung ating full blown na talaga ito. Oo, na three and a half years old na puno ng durian. Ayan guys. Oh. So makikita natin talagang ano na to. Hopefully next year ay makakapagbigay na ng bunga ito. Dahil ano na, full blown na ito. Ganda na, maganda na yung kanyang puno. Ready na talaga siya para mamunga. Nagandahan nyo mga kapatid magmula dito sa lupa. So dalawang dangkal, sanga. <laughs> Yan o, yung mga four years old na bata ay pwede nang umakyat dito sa puno na to. So far mga kapatid, dito sa ating sakahan, ito yung pinakamagandang puno. Oo, naitapat siya sa magandang klaseng lupa. Mm-hmm. Po siya. Yan. Alright. So katapos lang natin naglinis. Ayan. Makikita nyo diameter niya sa puno, mga two meters diameter ang ating linis. Ayan, damo na yan. Katapos lang niya na sprayhan. Kasalukuyan pa tayo nag-i-spray. Oo, nag-i-spray pa si Eddie Boy. Oo, naantay na lang natin siya matapos. Ayan, oh, maraming talahib mm, sa paligid, no? Pero na-sprayhan na yan. So hopefully, mga two weeks after ay dapa na yan. Yung mga damo na yan. Oo. So puntahan pa natin yung ibang tanim natin mga kapatid. Ito naman, maganda na ito sana mga kapatid eh. Kaso lang napasukan ng uh, kalabaw. Ito, dinumog ng kalabaw ito. Ayan nangyari, nabuwal. So buti na lang, ayan, naka-recover siya. So ito yung kanyang puno. Mm-mm. Yan, ito yung nabuwal na, yung nabali na sanga niya. So ito yung bagong sanga. Ayan, so far recovering naman. Mm-mm. Ayan, recovering naman siya. So sana mm, tuloy-tuloy lang ang recover. At tuloy-tuloy lang ang linis, tuloy-tuloy lang ang bigay ng pampataba para mas maganda ang kanyang tubo. Alright. Mm. Ayan siya. Alright, so ikot pa tayo mga kapatid. Puntahan pa natin yung ibang tanim natin dito. Pasyal ko kayo. Pasyal ko kayo dito sa ating munting sakahan. Ayan.
Medyo lang matalahib. Pero na-sprayan na ito. Yan, saging. Latundan. Oo, yan ang bunga. So, malapit na rin yan ma-harvest. Yan. Yan. So, ito naman, as usual din mga kapatid, oh. Maganda rin ang ano nito. Three and a half years natanim natin na durian. Yan, oh. Mm-mm. Kung makikita nyo dyan sa ating short video, ito yung puno ng durian natin na merong tumira na ibon. Yan yung kanyang nest. Oo. Actually, napisa talaga niya eh. At uh, sana, sana yung ibon na yun, yung dalawa na nabidyohan natin dyan sa ating short video, sana ay malusog sila ngayon at malaya na namumuhay at lumilipad. Oo. Dito sila. Pinabayaan lang natin, di natin ginalaw. Hanggat sa mag-matured sila at uh, makalipad. Mm-hmm. Yan. Alright, ikot pa tayo mga kapatid. Ito. Yan, ibang puno din natin na durian yan. Ayan o. Yan siya. So, okay okay din ang tubo niya. Mm-hmm. Three and a half years uh, puno. So, hindi lang masyadong malaki kumpara doon sa nauna. Pero okay naman. Mm-hmm. Ito, isang dangkal lang talaga ito. Uh, sanga na. Pero, hindi masyado matibay na sanga. Oo. Yan. Tara, ikot pa tayo. Ito naman mga kapatid, avocado yan. Oo. three years old na avocado. So, meron tayong ginawang video nito, ginrafting natin. Oo, dinugtong natin dito, pero hindi nag-success. Meron tayong video dyan na nag-grafting tayo. Tatlo siya, three stack. So, hindi nag-success. So, ginawa natin, pinutol na lang natin yung dalawa. Mm. Para ito na lang isa makapag uh, uh, grow, lumaki. Oo, para dahil ano na rin eh, lapit na rin mamunga ito, malaki na yung puno niya. Sana, sana after mga one year, after one year, sana mamunga na siya. Oo.
Yun. Ito naman mga kapatid, proud na proud akong pakita sa inyo to. Dahil talagang akin na na gawa ito, ako na mismo ang nag-grafting nito. Kung makikita nyo dyan sa video natin, ito yung ginrafting natin. Ito yung project natin na ginawa. Yan yung puno niya. Yun. Tapos ito yung dugtong. Mm-mm. Diyan tayo nagdugtong, oh. Tapos ito na yung kanyang resulta. Yun. Mm. Ganda. Ganda ng tubo niya. Although yung mga dahon niya, may mga butas-butas. Pero okay lang yan. Oo. Okay lang yan. Yan, oh, talagang full blown na siya. Oo, fully developed na talaga siya. Oo, nilagyan lang natin siya ng harang dyan, ng parang suporta. Oo, dahil hindi masyadong malaki yung puno niya. Tapos uh, marami sanga, maraming dahon, baka mabigatan. Lagyan natin para hindi siya mabuwal kung sakaling hanginin. Yun. Yan siya mga kapatid. Oh. Mm-hmm. Yun. Yan. Alright. So ikot pa tayo sa ating ibang mga tanim pa dito mga kapatid. Tara, samahan niyo ako. Yun. Ito naman mga kapatid, three and a half years na rambutan grafted. Oo. Namunga na yan. Mm-mm. Naitanim natin siya sa napakagandang lupa. Oo. Kaya kita natin, oh. Kanyang puno. Ayan, oh. Puno niya. Yun. Masangan niya. Three and a half years na rambutan. Maiksi lang din. Oo. Maiksi lang din to. Nagmula sa lupa, mga tatlong dangkal. Yan. Tatlong dangkal, sanga na. Pero, namumunga na. Oo. Grafted kasi, grafted. Yan. Tara, ikutin pa natin ibang nating mga tanim mga kapatid. Yun mga kapatid, ito rin. Tanim natin na ponkan. Oo, ponkan. Three and a half years din to. Medyo curious lang kasi tayo na nakabili tayo ng ponkan sa fruit stand. Yung nakuha nating buto, ipinunla natin para makita natin kung ano talaga ang puno ng punkan. Ayan. So ito yon, oh. Napakaraming tinik. Ayan, oh. Ang tulis ng tinik niya. Ayan, oh, mga kapatid, oh.
two inches ang kanyang tinik. Tapos napakatibay. Oh. Ito pala yung ano ng punkan mga kapatid, oh, three and a half years. Hindi natin alam ilang taon to bago mamunga. Oh, di bale. Hintayin lang natin siya hanggang kailan siya mamunga. Importante eh buhay siya. Oh, at uh, malalaman din natin kung punkan ba talaga ang bunga nito. Oh, share ko rin sa inyo mga kapatid. Soon. Oo. Kung may bunga na itong punkan natin. Okay? So tara, ikot pa tayo. Yan mga kapatid, oh. Nakabuta tayo. Daming makapal na masyado ang talahib dito sa ating sakahan. Mm, yan oh. Kapal na masyado. Pero nag-spray na tayo diyan. So after mga two weeks, ito itong ito mga damo na to, nalagyan na ng spray ito na pang pampa pampatay sa kanila. Uh, so after two weeks, malalaman natin ang resulta. Yan. Yun. So ito rin mga kapatid, oh. Durian din yan, oh. Three and a half years na durian. Ayan. So ano na rin to, grafted din. So ito yung puno niya. Dalawang dangka lang din, oh. Sanga na. Ayan. Kala ko nga bulaklak na ito eh. Oh. Hindi pa pala. Hindi pa. Yung sumibol, ano lang, yung sprout niya. Ayan. So ito yung kanyang puno. Kaya tapos lang natin naglinis nito. Hmm. Yan. So tara. Ikot pa tayo mga kapatid. Ito naman mga kapatid, avocado. three years old na avocado. Yan. Hindi grafted yan. Mm. Pero avocado kasi mabilis lang mamunga. Mm, ito siguro. Hopefully by next year, namunga na ito. Oo. Dahil malaki na puno niya. Mm. Sinlaki ng ano, mas malaki pa sa braso ko ang puno nito. Binti ko na talaga. Mm. Puno nito. So sana soon mamunga na. Ito mga lab natin na mga tanim natin dito sa ating saka. Ito rin mga kapatid, uh, three and a half years na tanim natin na mangosteen. Mm. Yan o, dahon niya, mangosteen. Ito. Ito yung puno niya. Hindi lang masyado malaki. Hindi ito grafted. Ano lang to, buto lang. Buto lang yan. Pero sana, oo, mga ilang taon, Oh, tuloy-tuloy yung laki niya. Kung mapapansin nyo sa ano niya, kahit na nilinisan natin, marami tayong nilagay na mga tinabas natin ng mga talahib dito, nilagay natin sa puno. Dahil sa dito sa ating area, eh, walang ulan. Oo. So para naman hindi masyado mainitan yung kanyang puno, tsaka pag nabulok na itong mga damo na to, magsilbi rin yan na pampataba dito sa ating tanim na mangosteen. Yan. Alright. So mga kapatid, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang ang ating video. Kita kits sa ating next na video. Ingat po tayo lagi. Bye everyone. Love you all.